Hello, hello, Aries Collective. Ako po si James from James Tarot P H. Ito po ang inyong weekly reading para po sa November twenty-four hanggang November thirty. So mga Aries, nasa last week na tayo ng November. So ano naghihintay sa inyo sa huling linggo? And then after that, Pasko na. So uh, let's see kung ano naghihintay sa inyo. Let's begin. Inhale. And exhale. At the center of your reading, you have the Sun card. Beautiful. Tapos na. This is gonna be a happy, happy reading para sa inyo. In the area of what you want, you have the Hierophant. Beautiful. In the area of what you need, you have the Seven of Cups. Lovely. In the area of what's affecting your current energy, you have the Page of Cups. Beautiful. In the area of your near future, you have the Eight of Wands. Wow. Napakagandang latag nito. Congrats po. In the area of your challenge for the week, meron po kayong Six of one, uh, Swords. In the area of your fortune, wow! Celebration. Party. Napakaganda nito. Three of Cups. Beautiful. Harvesting. May good news ako nakikita dito. So congrats po. In the area of your divine messages, meron po kayo the Devil card. At ang outcome nyo po for the week, Aries, ito yon. Mamaya sabay-sabay natin siyang bubuksan at the end. But first, thank you, thank you, thank you muna, Aries, sa mga donations po ninyo. Saka po sa mga hindi nag-i-skip na ads. Yan lang po yung only way to support me sa tuwing meron tayong free reading for Aries dito sa ating channel. So thank you, thank you po sa tuwing hindi kayo nag-i-skip ng ads. So, at the background of your energy, the Eight of Swords. So, sabi rin yung spirit guides, Aries, armas mo ngayong linggong ito, kumawala ka sa limitado mong uh, pag-iisip. Some of you ay merong kinakaharap na issue o problema or bagay sa buhay mo and you feel like hindi ka makawala. You feel like hindi ka makakilos, wala kang mahanap na solusyon. Parang ganyan. But your spirit guides are telling me, may solusyon. Makakahanap ka ng solusyon. So, kumawala ka sa iyong shell, huwag ka magkaroon ng self-limiting thoughts. Laksan mo ang loob mo. Ah, lagi mo isipin na kaya mong solusyonan ito. Laging may solusyon, laging may sagot si God. Okay? God is with you, so you don't need to worry. Bawat hakbang mo, may solusyon kang makukuha. So, huwag mo daw pangunahan ng takot, okay? Huwag mong pangunahan ng alinlangan or duda. Every problem has a solution and you will get that solution, okay? At the center, meron po kayong Sun card. Sabi ko nga sa inyo, this week will be your, this will be your core energy para sa linggong ito. So, I don't know why, parang this is the week for freedom para sa'yo. Paglaya sa isang magulong sitwasyon, makahanap ka ng solusyon para makaalis ka na dyan and very, very happy ka na kasi makakahinga ka na ng maluwag.
Or ngayon parang makakabitaw ka na sa isang bagay na sobrang painful before or sobrang hirap na parang pinasan mo for a very long time. And you feel like, kailan ba to matatapos? Kailan ba to matatapos? But this time around, kitang-kita ko yung kalinawan sa isip mo, Aries, na meron ka ng solusyon para makawala dyan and you'll be happy again kasi parang nakaalpas ka dun sa bigat eh. And now you are really thinking positive and doing whatever you can to have a beautiful life, no? So ngayong linggong ito, time to have fun. May Three of Cups ka dito. Time to rejoice. Time to cherish what you have. Kung trabaho ka ng trabaho, itong linggong ito, panahon para ikaw yung mag-relax. Ikaw ay unahin mo yung kaligayahan mo at saka mag-think positive ka lang. Kung meron ka daw problema this time, Aries, uh, wag mo, wag mo daw masyadong dibdibin. Merong solusyon yan, okay? Ngayon, this week will be talagang mapagpalayang linggo ito para sa'yo, okay? So, clarify natin to, the Sun card. Napakagandang uh, reading for sure. This is the happiest card uh, in the whole tarot. So, talagang may kaligayahan kang umaapaw this week, okay? So, Aries, saan po kayo nakatira? Saan po kayo nanonood ng ating reading for today? Comment down below. Saan parte po kayo ng Pilipinas o buong mundo nag-e-enjoy ng ating special weekly reading for you? Curious ako kung saang parte ng mundo talaga nanonood yung ating mga mahal na Aries. Sun card, the Four of Wands. Wow. Wow, wow, wow. Yes, you are celebrating something. Uh, this is joy, this is bonding time. I don't know, eh, nakakita ko ng parang may ikakasal or binyag or nabenta na yung property or parang nakita ko rito, yes, na-approve, parang ganon. So may milestone kang maaabot eh. Meron kang goal na parang itong mga nakaraang buwan, nakaraang taon, ang hirap-hirap lusutan, ang hirap-hirap abutin, parang sometimes nawawalan ka ng gana, nawawalan ka ng pag-asa, pero here you are, reaching that milestone. So, malaki ang pagkakataon mo, Aries, na matumbok mo this time yung mga pangarap mo or yung goal mo for the week. You just need to be enlightened, maliwanagan sa mga bagay-bagay, sa mga aksyon mo, sa mga kinakailangan para maabot ito. And you need to be free. Parang uh, huwag ka na daw magpatali pa or makinig pa sa judgment ng ibang tao. Do what makes you happy. Nakita ko rito, reunion, binyag. Kung merong magyayaya sa'yo para lumabas at mag-enjoy, go push. Because panahon na para mag-relax ka at magsaya ka naman, okay? In the area of what you want, you have the Hierophant. Yes, gusto mong kumawala sa isang sistema. Tatlong cards na ang nagsasabi sa atin. One, two, three, apat pala, four, and five. Wow, <laughs> five cards. Ang nagsasabi sa atin, Aries, na kailangan mo lumaya sa isang sitwasyon, ugnayan, sistema, o posisyon na parang feeling mo Nakatali ka or nasasakal ka kumbaga. And you want to get out of that traditional system na nakikita mong mapaniil or parang hindi ka makahinga or parang feeling mo wala kang freedom. And yes, for a very long time, ginawa mo ang lahat to maging, alam mo yun, makisama, maging parte nun, maging, maging belong doon. Ginawa mo lahat ng mga kaya mo para uh, sumunod, para maging mabuting parte or maging mabuting miyembro kung ano man yung pinipilit mo before na pakisamahan. Pero ngayon parang gusto mo na mag-branch out, gusto mo nang abutin yung full potential mo without the approval of someone or without guilt tripping. Yung parang feeling mo ashamed na ashamed ka or guilty guilty ka kapag kumikilos ka na taliwas sa gusto nila. Parang now is the right time for you to stand up for yourself and find your own happiness. Tama na yung pagkakakulong mo sa isang lugar, sa isang sitwasyon, sa isang relasyon din pwede, na parang for, feeling mo time na for you to be happy again and huwag nang magpasailalim pa sa isang mapaniil na sitwasyon, parang ganyan. So, your freedom this time is your gift. And nakita ko rito na ikaw ay ginagabayan ng iyong spirit guide and the spiritual power above sa mga kikilusin mo this time. Um, I don't know why, nakakita ko ng family setting. Sometimes parang pagod na pagod ka nang sumunod sa gusto or mag-give in. Ayan, King of Wands, yes. Meron ka talagang idea or pangarap or meron kang vision of what you want to create for your life. Pero natatakot kang sumaliw, sumaliwa or tumaliwas doon sa gusto ng nakararami. Kasi iniisip mo na kakaiba ito, parang you're pushing the boundaries of something at parang natatakot kang i- i-execute tong plano na to kasi nga hindi pabor ang nakararami sa'yo, parang ganun. Or taliwas ito sa nakasanayan nila. Because Hierophant po is a very traditional card. So, nakita ko yung kalakasan mo at pagnanais mo na kumawala sa isang uh, traditional na pattern na hindi na swak for you. Which is good kasi you're branching out and you're fi- you're fighting for your dreams. You're fighting for what you want, no? So, Aries, make a wish. Especially this time, at that nasa last week tayo ng buwan. So, i-wish mo na today kung ano yung mga gusto mong maganap sa buhay mo. Comment down below. For example, I wish makawala na ako sa ganito. I wish mabayaran ko na to. So, feel free po. <clears throat> Ano ba yan? Nasa mid pa ako. <laughs> Feel free po to comment down for your wishes, okay? In the area of uh, what you need, you have the Seven of Cups. What you need is clarity, Aries. Clarity on the things that you want to do.
Kasi nga, you've been stuck for a very long time. Gusto mong lumaya para makaabot ka na sa milestone mo at sumaya ka naman, no? Maabot mo yung full potential mo and to celebrate life more. Gusto mo nang umalis sa isang um, traditional or mapaniil or controlling life and you want things to happen for yourself, pero hindi mo alam kung ano yung right step forward. Your spirit guides are telling you, Aries, na kailangan talagang mag-isip na ng matinong plano, ng mamili ka na daw dito kung anong gusto mo. At uh, kailangan mapanghahawakan mo yan and also kailangan panindigan. Hindi pwede ngayon gusto mo, bukas hindi. Ngayon, tatry mo, bukas hindi na naman. So, kailangan consistent ka para magdire-diretso yung pasok sa'yo ng blessing. Okay? Because ayaw mo rin namang naaantala, ayaw mo rin namang nahihirapan, di ba? So, nakita ko rito na kung hindi ka pa ready at confused ka pa, edi maupo ka muna and then pag-isipan mo na ito. Pero huwag ka mag-alala, since may sun card tayo sa core energy mo, darating din sa'yo yung kalinawan sa mga options. Kasi para meron kang gustong gawin at hindi mo alam kung alin dyan ang para sa'yo o kung alin dyan ang dapat for you. So, now is the right time for you to meditate, concentrate, and find in your heart alin ang gusto ni Aries this time base sa kanyang pag-ibig or passion, no? Use your heart, use your passion para malaman mo yung tibok ng puso mo. Kung alin talaga dyan ang bukal sa loob mong gusto mong simulan. Seven of Cups, the Knight of Swords, yes. Imbes daw na magpatumpik-tumpik, imbes daw na magmadali, imbes daw na um, magbara-bara agad-agad, kailangan daw pag-isipan mo na ito bago tayo sumugod. Kasi syempre, ayaw naman natin na magkamali tayo sa mga choices natin. Ayaw naman natin na at the middle ng inaasikaso natin ay ma-realize natin bigla na, ay, hindi pala to yung gusto ko. So, baka masayang ang oras, masayang ang pera, masayang ang effort. Kaya kailangan bago tayo sumugod, uh, i-clear muna natin tong issue na to para alam mo yung pinapasok mo. Okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the Page of Cups. Um, si Page of Cups here, uh, your spirit guides are telling you to be happy again. No? Because Page of Cups are very, very playful card. Napaka um, mapaglaro, um, bonding time, parang bata ka ulit, parang ganon. You're enjoying life, hindi mo dinidibdib yung mga bagay-bagay. Um, hindi ko naman sinasabing hindi mo sineseryoso, pero hindi mo sinisira yung mood mo kakaseryoso sa isang bagay, kumbaga. You're, be, you're, be, you're going to be able to enjoy life much better. Kaya nga tong kalayaan mo at um, uh, pagiging malinaw sa isip mo kung ano yung gusto at hindi, yun ang magdudulot sa'yo ng kapanatagan. Parang dahil alam mo na yung malinaw at totoo, mas panatag yung puso mo, kaya mas relax ka. At kapag mas relax ka, mas nag-e-enjoy ka sa bawat ginagawa mo. So, here, with the Page of Cups, sabi dito, yes, focus tayo, magtrabaho tayo ng seryoso, pero dapat may time din tayo for having fun. So, kung mamaya yayain ka this week ng iyong uh, kumare or inom naman daw kayo o kaya kain kayo sa labas, you know, take time to to do that. Because ano yan, refresher mo yan at parte yan ng iyong relaxation process para hindi ka naman lagi nakatutok lang sa trabaho at kayod ng kayod, no? Kailangan mo this time ng balance, Aries. Page of Cups. The Death card, yes. Death card, changing something, transformation. Um, sabi na yung spirit guides, something needs to change pagdating sa mga bagay na tinututukan mo. Masyado ka ba nakasubsob? Masyado ka bang um, one hundred percent nakalaan lahat ng effort mo dyan? Siguro napapansin mo um, overwork ka or kulang ka sa tulog, pagising mo parang pagod ka pa din, no? Yung para bagang unti-unting nawawala yung energy mo <clears throat> every single day. So, ang tanong, bakit? So, you need to figure out, Aries, kung ano yung nagiging dahilan kung bakit nawawalan ka ng amor sa isang bagay. Baka kasi masyado kang nakatutok at masyado kang, alam mo yun, yung nilalaan mo yung two hundred percent kahit ang kailangan lang naman fifty percent sa isang bagay. So you need to refigure kung ano yung binibigay mo na energy at time and love and money sa isang bagay. Baka panahon na para mag-retract tayo and revisit our efforts para magkaroon din tayo ng time for ourselves and to enjoy life even more. Okay? In the area of your near future, you have the Eight of Wands. Eight of Wands, quick action na nakita ko dito. Uh, hindi magtatagal after watching po this video, uh, eight days, eight weeks, or eight months, kitang-kita ko yung pagdating, mabilis na pagdating ng isang magandang balita. Some of you are gonna travel, kitang-kita ko yan dito, whether meron kang aayusin sa ibang lugar, sa ibang bansa, o sa ibang um, setting, because nandoon yung magandang balita. So, for example, uh, mayroong tatawag sa'yo, pinapalawas ka ng Maynila para asikasuhin yung dokumento kasi yung dokumentong yun kailangan sa trabaho mo. Parang ganon. So, i- i-anticipate mo yung mga short or long journey mo this time na may kinalaman pagdating sa swerte or blessing.
But this time, ito po yung magandang indikasyon in the near future, nasa tamang direksyon ka. Nasa tamang ruta ka. Kaya you don't need to worry with your journey. Okay? Sabi dito, may darating sa iyong balita, good news after good news after good news. So, ibig sabihin, meron ka talagang bagong gagawin na marami kang dapat asikasuhin. So, don't worry. Huwag ka masyadong matakot or mangamba. Daanan mo lang. Kasama daw yan sa proseso ng mga bagong bagay na kukunin mo. So, kung kailangan ayusin to, kailangan baguhin to, kailangan pirmahan yan, or kausapin to mga bagong taong to, baka masyado siyang overwhelming, I understand, pero kailangan daw yun in your growth. So, pag dumating yung magandang balita na hinihintay mo at biglang nagugulat ka na nandito na, you need to really calm yourself, magpakahinahon ka, and one step at a time ka. Paisa-isa mong asikasuhin so that paunti-unti ka umaangat and maasikaso mo yung full potential ng blessing na ito. Clarify natin. The Eight of Wands is being clarified by the Nine of Swords. Ooh, yes. Overwhelming talaga yung pagdating ng mga bagong bagay. Um, siguro nga all at once meron kang aasikasuhin and nakaka, alam mo parang lunod na lunod ka sa mga bagong assignment or task and hindi mo na alam ang gagawin mo. Pero isipin mo na lang na kung ito mga bagong darating sa'yo, oportunidad ito para pagandahin mo ang buhay mo. So, wag mo isipin na problema to na parang, ay, ang dami namang aasikasuhin. Ay, kailangan ko pa, kailangan ko pang pumunta ng bayan. Ayoko nga. Dami-daming kailangan gawin naman dyan. Nakakapagod naman yan. So, wag mong ibalot yung bagong blessing bilang abala. Always open yourself and see the potential of this na makakasolve sa, sa iba mo pang problema. Okay? So, think positive, just focus, do your best, at malulusaw din lahat ng mga alalahanin mo tungkol dito. Okay? Napakaganda. In your challenge, you have positive change. <laughs> Yes, maging positibo ka naman daw pagdating sa mga bagay na kinakatakot mo. You have a lot of insecurities or issues or negative thinking tungkol sa mga bagay na dapat nang putulin, dapat nang um, maging positive lang, no? At wag na mag, wag na magnega. Marami kang mga pwedeng abutin sa buhay mo, Aries, pero pinapangunahan ka ng takot, negativity, self-imposed fears, no? Panahon na para baguhin yan at maging positibo tayo sa mga kakaharapin natin. You have ride the storm. Yes, sakyan mo lang daw. Kung gaano kagulo, kahirap, kapagod, sakyan mo lang. Just go with the flow and you will see na at the end of that, tapos na, no? Um, basta wag mo lang kontrolin, wag, wag mo lang kontrolin, wag mo lang pigilan. Just do what you can. At wag mo nang bugbugin ang sarili mo na kailangan perfect, kailangan tama, kailangan ganto. Gawin mo lang yung best mo. Makikita mo rin sa dulo, everything will work out just fine. Okay?
In your challenge, you have the Six of Swords. Nakita ko rito, ayaw mong umabante. Ito ang problema eh. Uh, may progress na naghihintay sa'yo, pero ikaw mismo, ayaw mong kumilos para pumunta doon. You feel so stuck. Sobrang stuck mo dito sa isang bagay o sa isang pagkakataon o sa isang tao, sa isang sitwasyon din. And may, may paraan eh. May paraan ka dapat na makuha or may nakikita ka ng options for you. Pero ayaw mo daw sunggaban. Ayaw mong i-try because natatakot ka mag-fail. Natatakot ka na baka mauwi sa wala. Pero lalo kang may stuck dyan kung wala kang gagawin. So, you need to move. Some of you ay kailangan daw ma-realize at this time that this movement is necessary. Kailangan, kailangan umabante tayo at magkaroon na ng paglaya mula sa isang bagay. For example, relasyon man yan, o trabaho, or isang pangako na hanggang ngayon ay kinakapitan mo pa, time na for you to move on para umandar daw ang buhay mo. Okay? Kasi may stuck energy eh. Parehong cards eh. And naghihintayan eh. O kaya um, nangangarap ka pa rin na may pag-asa pa yung dati, eh tapos naman na. So you need to really move on and chase new things, okay? The Six of Swords. The King of Swords, yes. Kailangan daw maging matalino ka this time, Aries. Harapin ang katotohanan and make a decision. Uh, huwag ka na daw magbulag-bulagan pa sa mga nakikita mo naman na. Um, nasa harapan mo na eh. You're a smart person. Ma- ma- madali ka makaramdam. You know what to do and you know the right thing to do. So, kung kailangan talagang umalpas na, mag-move on na, kumilos na, ay gawin mo daw. Pero kailangan dito matalinong pagpapasya. Hindi pwedeng paiba-iba or atras-abante. Nangangailangan to, Aries, ng iyong paninindigan sa isang pag-alis o sa isang pag-move on. Um, kailangan daw ikaw ay, I don't know why, parang harapin mo daw yung hard truth, face the truth, and take action. Okay? In your fortune na napakaganda, you have beginning a new cycle. Yes, panahon na para magsimula ka ulit. Kumawala ka sa paniil na to. And now you are being enlightened, lalaya ka na. And here, may darating na mga milestone at new opportunity for you na dapat mong i-celebrate this time. So congrats po. You also have surrendering to the journey, release control. Yes, sabi ko nga sa inyo, huwag mong kontrolin, daanan mo lang, ride the storm. Everything will be fine. Huwag mo masyadong isipin na dapat ganto, dapat ganyan, dapat ganun. If things needs to ha- if things need to happen, it should happen. Dumaan ka lang. Let it go, let it flow. Especially here, in your fortune, you have the Three of Cups. Sabi rito, time na for you to celebrate. Nakita ko meron kang aanihin na magandang balita from something. Um, merong reunion ako nakita. Meron din ako nakitang parang party or birthday or magandang balita mula sa trabaho na naakala mo Hanggang dyan ka lang, biglang boom. Dumating yung good news at sineselebrate mo to with family, with co-workers, with friends. Talagang may harvest ka this time. I don't know why. Ramdam ko na meron ka nakamit mula sa pinaghirapan mo at dito yung bunga. Congrats po. So i-like mo to, i-claim mo na to, Aries. I-claim, claim mo yan. Yung bunga sa isang pinaghirapan, and you will celebrate the good news soon. Okay? Three of Cups. The Sun card. Wow. This is this is your best reading so far. I'm seeing it now. Um, with a sun at the center, sun confirming confirmed by the Four of Wands. Talagang celebration, milestone, and you'll be very, very happy. And here in your <laughs> fortune area, you're celebrating and so happy kasi na-reach mo yung milestone or meron kang nakuhang celebration or announcement. So, antabayanan mo this week, Aries, ang good news sa darating sa'yo na talaga namang magpapatalon sa'yo sa saya kasi natupad yung hinihintay mo magandang balita. Narinig ko approval, uh, getting that news na approve na or may go signal na yung gagawin mo. May certificate ako nakita. Some of you are bibigyan ng parangal or um, aumento sa sahod or you will get that job. But most definitely, yes ang narinig ko dito. So kung may tanong kang yes or no, the answer is definitely resounding yes. Talaga namang lalaya ka na sa isang stuck energy mo in the past. So congrats po. So i-like mo na to, i-claim mo na to, Aries. You will get the happiness and celebratory energy this week. I-claim mo yan. In your divine messages, you have luck is on your side. Yes, napakaswerte mo daw this time. Congrats po. And have faith in your dreams. Manalig ka daw sa iyong mga pangarap. Huwag sukuan, huwag katakutan, habulin, hanapin, and it will be yours. In your divine messages, you have the Devil card. Payo sa iyo na yung spirit guides, napakasimple. Let go of negativity. I-let go mo yung mga tao, sitwasyon, lugar na humaharang sa mga potential mo, humaharang sa magandang kinabukasan mo, or sa mga pangarap mo. Hindi mo daw kailangan makontento sa maliit na galawan. At kung kinukulong ka ng mga taong ito sa isang sitwasyon na parang feeling mo, I can do more, I can be better, I can reach higher. Learn to detach yourself from these people or from this energy na hindi nakakabuti sa'yo. For example, toxic parents, toxic na kaibigan, o kaya trabahong sobrang toxic na kailangan mo nang lumaya para mahanap mo yung para sa'yo. So talagang kalayaan ito with the Sun card. Lalaya ka mula sa mga mapaniil at ready-ready ka nang habulin yung talagang tagumpay or happiness na gusto mo para sa'yo. I don't know why. Meron ako nakitang Aries na magre-resign kasi sabi mo, meron ka nang nakitang much better para sa'yo at ayaw mo na magtiyaga sa kakarampot or sa less than what you deserve, no? So, congrats po sa mga makakahanap ng bago at ready-ready nang lumaya mula sa isang lugar or sitwasyon na hindi na para sa'yo. So, that is bravery. Katapangan yan. So, congrats po. The Devil card, the Strength card. Yes, kailangan talaga ng tapang dito. Uh, katatagan ng loob, no? Kalakasan ng loob, tibay ng loob para kayanin mong bumitaw at kumawala sa mga kadenang yan. Kung ang kadenang to ay family member, alam ko mahirap, um, masakit sa ulo yan, nakakatakot. Pero ito yung chance mo para lumarga eh. Alam mo yung parang saranggola na inihigit-higit ng bata. Once na mabitawan na ng bata yan, free na yung saranggola. So, parang ganun. Um, you need to have a strength na bumitaw sa mga bagay na alam mong hindi na nakakatulong sa'yo moving forward. Ang outcome mo ito, but first bigyan mo na kita, Aries, ng mga fortune cards. You have Tortoise, slowly but surely getting ahead. Yes, ito nga yun. Dahan-dahan lang, huwag mamadali, pag-isipang mabuti. You have August. Oh, meron po ba kayong anniversary or special occasion tuwing August, Aries? For example, birthday ng kapatid, magulang, kaibigan, o kaya anniversary or special occasion. Kung wala, kung yun po ay meron at ang sagot ay yes, ibig sabihin tong reading na to ay para sa'yo. Pero kung wala naman, meron daw po kayong milestone sa, sa buwan ng Agosto. So congrats po. Another message, you have pale. Time to get out of a situation. Yes, panahon na para lumaya ka dito. Makaalis ka at uh, makalaga ka na sa bagong parte ng buhay mo. You have crib, birth or conception of a child or enterprise. Yes, meron kang ipapanganak na bagong uh, blessing. Maaring baby talaga yan, congrats. Or a new job, a new career, a new negosyo. Something na bago sa buhay mo ang aalagaan mo at isi-celebrate mo yan because eto na yung magbibigay sa'yo ng bagong saysay moving forward. Okay? In your for, um, outcome this week, November twenty-four to thirty, para sa mga Aries, the Chariot card. Yes, aabante ka na. Susulong ka na. Talagang iiwanan mo na yung makalumang sistema. Iiwanan mo na yung isang bagay na paulit-ulit lang yung pattern and it's not working for you anymore. Ngayon, ready-ready ka na for expansion, for growth, for a new you. Talagang Aries two point oh ito. At meron kang yayakapin na bagong journey, bagong, kahit bagong diskarte lang yan. For example, may trabaho ka sa araw, ngayon parang feeling mo kailangan ko na magsimula ng sideline sa bahay. Parang ganun kasimple or ganun din kalaki. For example, ready-ready ka na mag-travel, you are now leaving Philippines, pupunta ka halimbawa ng Oman, mga ganyan. So, talagang may move. Pwedeng lilipat ka ng ibang kumpanya, ibang bahay, ibang galawan, ibang trabaho, or ibang bansa literal. So, itong movement na to is really um, forecast na matagumpay yung move na yan. Kasi po pag lumalabas si Chariot card, yan po ay indikasyon ng successful journey. So, ngayon, sabi na yung spirit guides, ready ready ka na. The universe is guiding you. They are protecting you and giving you their support sa lalakarin mong yan at sa pagbabagong i-impose mo sa buhay mo. So, congrats po.
Chariot, the Eight of Pentacles, yes. Um, sabi rito, improving life, improving work, improving your career. So kung ano man tong move na to, it will definitely benefit your career, your kaperahan, passion project, or negosyo. So, kung ano man daw itong inaasikaso mo today, Aries, sa mga move na gusto mong gawin sa buhay mo, talagang matagumpay yan at lalago ang mga dapat lumago sa iyong kaperahan. Um, nakita ko rito pag-angat sa pwesto eh, maaring, maaring pupunta ka sa isang trabahong malaki ang pwesto, malaki ang sweldo, or you're making a big move pagdating sa iyong negosyo, no? So talagang malaking bagay ito na ikakaunlad mo. So congrats po. So, Aries, ito po ang inyong November twenty-four to thirty. Comment po kayo sa baba kung nakaresonate kayo sa alinman dito. So congrats, congrats, congrats. Napakaganda nito for you. So, Aries, thank you again for watching hanggang dulo. I love you. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.